Tinukoy naman ng isang eksperto ang ilang dahilan sa pagbaha sa Metro Manila. Kabilang po dyan ang paglalapat daw ng mga kalsada doon mismo kasi sa daluyan ng tubig. Narito ang report ni Camille Samonte.
Hindi madaanan ng mga sasakyan ang Commonwealth Avenue kahapon dahil sa baha. Sabi ng M M D A, hindi karaniwang binabaha ang kalsadang ito. Sa pag-iinspeksyon nila kasama ang ibang ahensya at Quezon City L G U, nakitang may nakaharang na poste at construction materials ng M R T seven sa drainage system.
Halos one-third na lang po yata or one-fourth ang gumagana doon sa drainage system po na yon dahil nabarahan po ng isang poste. Ganon din po yung mga um, lagusan ng tubig mula sa karsada papasok po sa drainage system. May mga ganon po na nabarahan na rin po ng construction materials.
Sagot ng M R T seven, hindi sila ang may kasalanan sa pagbaha sa Commonwealth Avenue. Lahat daw ng istruktura ng pinapatayong rail line ay nasa labas sa mga drainage lines at hindi sagabal sa daluyan ng tubig. Nang mag-inspeksyon naman ng mga engineer nila, nakabara ang mga basura sa drainage na naging dahilan ng pagbaha. Ayon naman kay Project N O A Executive Director Doctor Mahal Lagmay, nilapatan ng kalye ang mga daluyan ng tubig kaya nagbabaha. Kabilang dyan ang ilang bahagi ng Commonwealth Avenue. Ang maaaring solusyon ay ang paggawa ng detention basin o pansamantalang imbakan ng tubig.
Yung mga park na malawak, ay doon muna maiimbak yung tubig. So ibig sabihin yan, mababawasan yung tubig na aagos doon sa mga sapa na yan. At pag nabawasan, ay malilimitahan yung pag-apaw. Tapos hindi na siya aapaw doon sa kalye. Pero it takes time. These, these things need time, take time to construct, paunti-unti.
Sa gitna ng ulan at baha, pinayagan ng palasyo si D I L G Secretary Jonvic Remulla na magkansela ng klase kung kinakailangan. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.